Audio Jungle. Audio Jungle.
Hi guys! Muli, ito po si Pinoy Repo TV at ito po ang aking bagong trivia para ihandog ko sa inyo ang salitang repossessor o repoman. Kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, paki-like, pa-subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga upload na video. Guys, ano po ba ang repossessor o repoman? Ang repossessor o repoman, ito po ay empleyado ng bangko o collection agency na inatasan upang mangolekta o magpasurrender ng inyong sasakyan. At dahil dito na hindi po kayo nakapagbabayad ng utang sa takdang panahon. Guys, kung sakali mabisita na po kayo ng repossessor na katulad ko, kailangan po makipag-usap kayo o makipag-coordinate na sino man pupunta sa inyo or i-check po ninyo ang mga ID po nila nang malaman na sila po ay legit na taga-bangko. Ang repossessor din po ang naatasan na magbigay ng rekomendasyon upang magdemanda o mademanda kayo ng civil case kung hindi kayo makapagbayad or hindi kayo mag-surrender ng sasakyan. Bilang repossessor, kami rin ang kasama ng sheriff kapag hahatakin na ang inyong unit or sasakyan. At muli, ito ang inyong Pinoy Repo TV nagbigay ng impormasyon regarding repossessor or repoman. Daghang salamat sa inyong lahat.
I'm finally facing it all, fearless.